Morning po. Medyo patanghali na, alas 10 na po ng umaga, ano? So nandito po tayo ngayon sa Tolentino Marketing pa rin, January 11 po, 2024. So meron pong nagpabili sa atin tatlong makina. Isang Juki single needle high speed recon po. Ayan, sineset na po siya. At ito naman po ay walking foot. So ito ay walking foot po na post type. Ito sineset din ni Kuya. Dito naman yung walking foot na kamukha ng single needle. Ayan. So, ito bihira nagpapabili nito sa atin eh. Ayan. Sineset ni Kuya, recondition lang. Tapos yung isa is ito. Ito yung isa. So, ito yung isa, walking foot. Para siyang single needle high speed, pero yung foot niya ay umaandar din sabay nung sangipin. Kasi ang tatahiin daw ni ma'am ay puro bag. Ayan, ito ay papunta pa ng Baguio City. Medyo malayo-layo. Seset muna natin, then saka po natin di-disassemble ulit, tapos saka po babalutin. So, ayun, sa mga gusto po magpabili, message nyo lang po ako. Mel Buenaventura po. Ayan. Ito po yung walking foot. Bihira naman po nagpapabili nito. So, ayan yung tinatahi leather. Kasi ang tatahiin po rito bag. Pero ito karaniwan gamit din sa upholstery. So, isiniset po siya. Ayan po, leather po yung tela. Oh. Tapos, pinagpatong-patong ng sobrang patong. Ayan. Recondition po yung ulo, second hand. Bago na po yung lamesa, motor tsaka paa. Then, ang pinagawa po nung nagpabili po sa atin is pinaservo motor niya po. Ayan. So, kanya rin po ito. Ito, isiset din to. Post type naman. Tapos yun pa yung isa, single needle high speed. So, ito pang makapal to nagagamitin. Ayan. Ayan, ang kapal ng tinatahi. Oh. Yan yung pwede kahit sa goma ng tsinelas, kuya, eh, no?
Oo, ito ang mas maganda kasi bumabata kasi siya eh. Dito.
Ayan, pati yung presser foot gumagalaw. Oh.
Kasi bumabatak siya kamo. Yan oh.
Ayan.
Humahakbang siya parang ano oh.
Tapos ang karayom, size 21.
O dahil ano, hindi kung ano gagawin.
Ang ganda ng tahi, oh, kahit makapal. Oh. Ayan, oh. Papasada pa sa mas makapal, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Umaahon, oh, kahit ganito kakapal. <laughs> Ang kapal.
Ayun.
<laughs> Umaahon, oh, kahit ganun kakapal, oh.
Kasi pag high speed, mahihirapan siya.
Oh, hindi, kaya nga nirekomenda ni boss, ganyan na lang daw.
Oh, kaya ito na para sa
Dapat high speed kanina eh, naiseset sa pang makapal eh.
kasi ano talaga siya, papatakan sila eh. Pero kahit ano, oh,
Kayang-kaya, no?
kahit ano yan, kahit itagilid siya,
Ginagamit pa ba backstitch niyan, no?
nagbirbir sa'yo, no?
Ayan, okay, no? Okay. Ayos. Okay na. Sige kuya, pasada mo nga na medyo mabilis-bilis para mapakita natin sa customer natin.
Yun, oh.
Yan lang talaga ang takbo.
Kahit doon sa makapal, oh.
Oh, diretso siya.
Dire-diretso, smooth na smooth.
Oh, diretso.
Panis. Ayan, oh. Kayang-kaya. Okay. Okay na, kuya. Thank you. May langis din ba to sa ilalim? Wala. Meron din, oh. Kamukha no sa high speed, no? Ah, meron din. Ah, ang wala lang yung Singer 20 yun, ano?
Oh, yun.
Yun ang wala, ano? Sige, kuya. Thank you. So, ito, Juki. Ayan. So, tinesting na po ito sa leather. Ayan. Leather na matitigas. Dapat kasi set sa high speed yung makina. Eh, kaya lang, nirekomenda ng boss namin na ganito na lang daw para pang makakapal talaga. Ayan. So, ito po ay walking foot. Single needle walking foot. Ayan. So, ito, try natin yung walking foot na makina. Ayan.
Ibaliktad mo doon.
Dito, dito na rito. Try lang natin.
Dapat kita ka.
Dito, dito na lang sa ano. Dito.
Ayan, okay na.
Papagalan mo lang siya.
Dapat pala nakaset na ang servo dito sa
Kasi, ano yan eh. Gumagano siya.
Ito, ang kapal. Ilapit mo rito. Grabe kapal nito.
Kapal na yan, tigas na yan. Baliwala lang sa kanya.
Pero ang takbo nito, mabagal talaga.
Mabagal lang. Kasi pag nakagaya na rin. Ang gagawa niya dyan, oo. Kasi ano yan, tupit-tupit na yan. Oo. Sisiw lang sa kanya yung malambot. Lalo na pag may ano yan, pakpak. Sisiw pa lang yan.
Pag lumaki, ano. <laughs> Lalo na pagka lumaki.
Oh, pag makapal, pwede na rin yan.
Ayos, smooth. Wala man lang kalagot-lagot, oh. Wala man lang kalagot-lagot, ano. Napapalagyan ko. Bali yung pong high speed, since tapos na po siya i-testing, binalot na po, ayun, oh. Para habang inaantay set tong makina na to, eto okay na rin, ibabalot na lang din to eh. Na-testing na natin to.
So yung ulo niya, ayun na. Nakahon na. Tapos, ayan. So i-disassemble to mamaya para mabalot. Yung sa high speed, ayun na pala oh. Na-disassemble na. So ito na yung sa high speed oh, binabalot na. Ayan, mga nakaservo. So ayun, naroon sila sa kabila. Ayun, binabalot yung isa. Ito yung lamesa nyon. Ayun yung ulo. Tapos yun, binabalot na rin yung walking foot. Ayan. Ang naiiwan na lang yung nasa gitna, yung ating post type. Kasi yung post type medyo matagal sa iset. Kaya antayin muna natin. Ayan. So bali ito po yung pinabili sa atin. Yung post type.
Yung pagkakatapot, ano mo sa kanya, i-set mo yan sa kanya. Yung pag-alis dito para pagsulot, ganun lang, oh. Yan, tapos idiin lang pababa.
Itutulak pababa yung bilog.
Tapos saka i-twist.
Saka may ililiko. Ayan.
O, maalwa na isulot.
Madali na isulot. May ano ba yan? May lifter sa tuhod.
Oo, mayroon.
Tapos, parang high speed bukod yung lifter dito, no?
Yung kabit ng karayom, parang high speed.
Ayan. Pagangat ng foot.
Tapos ito, i-ganon mo lang. Kusa na lang papasok yan dito.
Ayan.
Yan o.
Tapos pagbaba, lalapat na siya, no?
Ayan o, mayroon na ito.
Ayan. O kuya, ulitin mo. Angat ang, pag inangat ang foot, tapos,
Pwede dito, pa kamay, pwede rin dito.
pwede rito sa lifter, ito.
At sa lifter.
Sa tuhod, ayan. Parang sa single high speed nga. Tapos ito, naililiko to, di ba?
Idiin mo na pababa.
Tutulak pababa. Tutulak pababa, tapos saka maililiko siya. Para madali sulutan ng sinulid. Ayan. So, madali gamitin to kasi bilog eh. <laughs> Ayun, no? Iyon, no? Ito bagay na bagay sa may mga kantuhan na bag, ano, kuya?
Ah. Wala.
Ang tinatahi po ni kuya, leather po yan. Pwede pa ba natin pakapalin pa?
Ah.
Request kasi ng ating kliyente is pang makapal talaga siya dahil bag nga yung tatahiin nila.
Ito, dalawang patong.
Ayan, dalawang patong na leather, ano?
Ngayon, i-times 2, ano natin, time.
Tupi pa. Bali apat.
Bali,
Bali apat na patong. So, apat na patong na leather. Yung leather po, hindi lang basta makapal, matigas po ang tela niyan.
Ayan oh. Smooth na smooth oh. Hindi man lang naglaktaw oh. Ito kasi madali kasi sa ano, sa paliko. Ayan oh. Ayan oh, talaga naikokorte siya no. Ayan oh. Naikokorte yung pabilog. Oh, wina 116 na.
Ngayon, ay ano natin.
Naka 116 na. <laughs> Naka-guide oh.
Eh, apat na patong.
Ah, apat na patong.
Ngayon, titiklop pa tayo.
Titiklop pa. Ah, di walo na.
Walo.
Ba. Walong patong. Ayan, ayan na to. Napakatigas na nito. Ayan na yung sa mga strap ng bag. Yung sa mga pambabaeng bag na mamahalin. <clears throat> Ayan o. Yun. Smooth na smooth oh. Ito, ang kapal na niya, no? Oh. Ang kapal na ho nito. Yan ang maganda. Yan. Ayun, pinagulong, oh, pinaikot. 116. <laughs> Walong patong ano, kuya? Walong patong na leather. Panis. Okay, ayun, oh, kapal, oh. Okay na po yung makina natin. Ako yung paturo nga nung ano, yung pag papalit ng bobbin winder. <clears throat> Ha?
Ay, hindi na
Ayan.
Parang kasi siya makapareho.
Iangat lang dito. Bobbin winder lang.
Ayun, yung bobbin winder. Parang sa double needle, di ba? Ah, susungkitin lang ng ano to, di ba? Na, ayan, oh. Sungkitin mo ng nipper o kaya chani. Ayun, aangat na yun eh. Ah, ayun. Ang sinulid na ginamit natin, parang ticket 32 eh. Makapal, makapal talaga. Ayun yung pagkakabit, oh. Ayun.
Pasok dito. Sa may biak.
Ayan, sa may biyak. Ikakawit.
Saka
Saka paikutin para sumungkit.
ibaba to.
Ayan, ibababa yung pinakalak. Ayun, susungkit na siya. Ayun.
Kapag nagpalit kayo ng karayom, pag nasulot o palit ng karayom, o sulot ng karayom, para madaling isulot.
Ayan. Ito si Kuya Doming po ang eksperto rito eh. Special machine. Kuya Doming, baka may gusto ka batiin.
<laughs>
Yun. <laughs> Yes. Bati mo yung mga kamag-anak natin sa probinsya.
Ayos. Hindi mo lang naglaktaw, no? O, bago po kasi rotating eh.
Palagyan Hindi, yung ano, yung spool pin.
Ah, saan lalagyan ng langis, kuya? Yung pampatak.
Hindi, spool pin. Yung gano'n. Parang sa high speed.
Ah, yung ninano rito sa high speed.
Oo, nakatayo.
Okay.
Tapos dito yung langisan.
Saan lalagyan ng langis ito?
Patak-patak lang ito.
Ito.
Yan.
Tsaka ito. Papatakan ng langis. Ito. Tsaka ito. Ito, wala ito. Wala itong dalawang butas na to.
Wala, spool pin ito.
Okay. Dito lang ba? Ito lang dalawang butas na to?
Ah.
Eh dito sa parting rotating, wala na dyan.
Wala.
Hindi na kailangan patakan dito.
Ito, ang mga butas na ito. Ito mga butas.
Ayun, yung mga butas na yun, papatakan daw yun ng langis.
Tapos okay na ito na, ano eh, na
Yan. Yan ang mga papatakan ng langis. Ah, yan pala sa mga butas niya dyan. So, doon po natin papatakan ng langis para ho yung makina maalagaan. Para hindi siya mag-stack up. Ito, yung mga butas ho sa kanyang ano, pinaka-base. Ito. Dito naman sa taas, dalawa lang. Ito at saka ito.
Yung post type kasi hindi siya pwede. Patak-patak lang.
Tsaka ang takbo niya, hindi naman gaanong kabilisan eh, no? Mabagal lang. Yan kuya, salamat. Salamat sa pagsiset. Yan, si Kuya Doming po yung nagsiset lagi pag special machine. <clears throat> Ito kasi, ang post type, wala akong langis sa ilalim yan. Papatak lamang po siya. Hindi kamukha ng high speed, hindi kamukha ng walking foot na ano, parang high speed. Meron siyang sariling lagay ng langis. Ito ho, wala. Ito naman nilalapat ni Kuya Doming. Yan, para maganda lapat. So ito po, nakalapat po dapat yan pag ibabalik nyo. Pero since kakalasin po, doon na lang po yan ilalapat. Okay na. Bihira kasi nagpapabili talaga nito. Kasi bihira naman gumagamit. Ayan o. Testing ulit. <laughs> Ano pa yan? Standing, ano pa yan? Standing testing. Ayan. Inalon-alon, no? Ewan ko kung kita sa camera. Okay na. Ayan po, yung naka-servo motor. Ayan po. Tapos may free po yung ilaw. Ito, nasa ilalim. Ayan. Didikit na lang po yan doon. Bali, tatlong makina po yung kinuha ng ating subscriber. Yan po. Tsaka yung pinakita ko kanina, single high speed. Yung dalawa kasi nakabalot na. Kuya, dito na ako. Salamat. Ito kasi yung dalawa nakabalot na. Ito yung mesa. Tsaka ito. Yan.
Oh. Ay ko.
Pang sapatos.
Pang bag, pang sapatos.
Oo, yung
Pang ano na. Basta lahat sa makapal.
Swila, yung tsinelas, swilas, gano'n. Yan ba yung mga swilas na
Para pagka ni rugby yan, tatahian na lang ano. <clears throat> Maganda to sa mga kantuhan, gawa ng ano eh, no? Pagulong yung ano niya eh, no?
Oo, at saka mga dukot-dukot sa bag.
Oh, yung mga gilid.
Yung mga gilid.
Oh. Yung mga ganito po ng bag, oh. Yung mga gilid, nako, madali po tahiin dyan. Ayan. So, bali ito po yung mga nabalot. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ay, bali anim yan eh. Ay, yung pala isa. So, bali anim yan. Ito yung pinakamaliit, single high speed. Sumunod, walking foot. Yung isa, post type. Tapos ito yung mga paa niyan. Isa, dalawa. Tapos yun yung pangatlo. Ayan. So, ayun po. May mga nakalagay din yan. May mga nakalagay din yan. Pangalan, address, cellphone number nung nagpapabili. So, ayun. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Medyo kainitan. Alauna ng hapon. So, bye-bye po.